Sizing ng mga gagambino. Ayan. So itong maglalaban.
Ayan na guys. Match.
Laban sa pulahan na damang.
Ako na ni. Ayun na.
Let's go mga par.
Let's go. Ayan na, matindi ang laban.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Bugi versus Brentoy damang. Tigre versus Pulahan. Ato na.
Ayan na guys.
Bag, bag, bag.
Hilapit na guys. Magandang bakbakan.
Ta. Gumana pulahan par.
Magandang.
Talo ang tigre.
Ayan na guys.
Wala na. Ay na naman nila kay gimpapaon mo man dayaon man yung magpaway.
Patay na. Ayan na nga.
Tig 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 tig. Ara na. Kuha na bugs. Wala na, pwede na.
Sige lang baga.
May pa iba-iba ka pa na. Grabe par, ang dami ng gagamba par. Yan oh, pintukan, Black Fighter, Tiger. Grabe mga ababo. Karamihan talaga sa gagamba mga tol ay mga ano, tigre.
Darar ko man ito.
Grabe par, tigre.
Match.
Yay. Nagawan truth mga par.
Kadako.
Basta sugod sila yung itsura. Ano, Black Fighter mga par. Grabe oh. No, no.
Look, adiyo.
Ayan. Black Fighter versus Tigre. Ayan.
Ayan na guys. Ayan na. Bakbakan na.
Dili ka mab sa likod mab. Kay bawal ang bata.
Parang bakbakan na sila guys.
Ada na.
Ayan na. Ayan guys.
Yay. Grabe, grabe tigre pa ka par. Ay, bumuro. Bumuro ang ano. Ang Black Fighter mga par.
Buro mga guys. Buro ang motor. Ayan na nga sila.
No, ada na, ada na, ada na. Pagag.
Ayan na guys. Naglabanan guys. Nagdiskartihan sila.
Tigre versus pula.
Ayun na ngayon.
Pugog. Adto. Takdag ng pula. Adto man, natakdag ang tigre.
Hindi yan mangyayari dahil malakas ang tigre.
Yan na, bumitay na pa Spider-Man. Pagag, pagag, pagag. Ay.
Bang!
Ginagukdan mga par, ginagukdan ang pula.
Patay na na. Ito
No, ada na, ada na, ada na. Pagag, adto. Ayan o.
Gagambang tigrihan versus.
Ada na, hilbutang na.
Oh, match.
Gagambang taga-mais.
Match.
Buday oh, pero ano, halipot ang kasway.
Adi man ka Anton.
Hari ka nanton man.
Hi.
Taga din man naton.
Okay,
Taga-Hagonoy lang. <laughs> Adi, baka na yan.
Ayaw down ano, kasuy.
Ito yun. Pakututi eh. Nada, talikod pa kan George. Sige, ayan ang mga par. Pagag! Taga, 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 ito. Grabe.
Tapos tayo.
Sinapot na ito pa. Didi oh, tas tasi, ano?
Ato na.
Tas ta ya, tas tasi yan. Drin, nilabas na ito drin, tigre mo drin. No, boom, ato. Wala na, buro na na, George. Iba naman. Ata, gana.
Hindi na ako dewa.